Diyan na.
Wala, hindi mo nakita agad.
Shooting niya sa ano?
Ah.
Sa lugar natin. Sa
Eh, akala ko kanin nyo.
Hindi na ano, kaya kaya ako na yung shooting. Pero sa sa Balat-balatan yun yan.
Mhm.
Yung panuan sa court, diba? Yung sinugod nila.
Mm.
Nandun sa
Baka.
Hindi, wala dyan sa kasi.
Hindi sa akin.
Ay, hindi siya pala.
Ayan.
Nandun.
Dito na ako.
Hindi, hindi na.
Ha?
Ayun.
Ba? Ayun o.
Ayun, dami yung upuan.
Dami mo.
Iya, iya, betul.
To, tusok mo sa iba Para malamig eh. Dito na ako. Kaso yung anong kape pang kainin. Ito ba na?
Maput maputla ang ating kaldereta.
Ha? Hindi ko na. Hmm? Ito, madami lang ito.
Ito na yung camera natin. Papasalamat ako sa sponsor natin.
No? Hmm?
Ah, thank you sa sponsor.
Si, Sa si Sammy.
Sa pagkain.
Si Sammy yun.
Pag-vlogger ah.
Napakabait talaga. Yan ang pinagpapala.
Sammy boy, salamat.
Yes, yun. Pinagpapala. Ano.
No, bro.
May haharangan niya ulit ako. Nakita yung mga subo niya.
Tama.
Kala ko Huwebes yung ano natin gawain. Natulog ako. Ang buti ko sabi ni Pastor. Kaya sama?
Kagaya din ng nakaraan, di ba ganito rin yung nakaraan?
Ay,
Ulit.
Ikaw mo, kasama ka sa meeting.
Si Pastor na wala ngayon.
hindi, pagka unawa ko nga, ano, Huwebes, hindi pala, eh, dumaan siya. Sabi niya, no, sabay ka na. twenty minuto na lang naman yan. Nakakauwi mo pa ba yung overtime? <laughs> Bas na.
Minsan lang to.
Pero kung ano dapat kanina, mga late na nga eh.
Ito lang ito. Ito lang. Baka na, parang naman sa sila. Kinakausap mo na
Masabaw yung luto mo ngayon ah.
Last yan.
Ah, hindi, kaya hindi na napatuyo.
Saka si Kuya Henry ang tuloy niya.
Ano ba yan eh? Na, kinakausap kita. Hmm.
Kausap sila ni ano,
Wala doon sila. Uh,
Kuya Sam.
Hmm.
Sami.